Mas mabango ang niyog kapag sinunog. Yan. Lalabas talaga yung bango niya. Yan, ganyan. Dapat susunugin mo siya. Una, lagyan ng mantika. And this. Bawang, luya, serai, lemongrass, and of course, yung sili. Unahin natin yung luya para bumango. Yan. Bawang. And then yung chicken. Native na manok. Pinakuluan ko siya para lumambot. Hayaan lang natin.
Guys, ngayon, ilalagay na yung pangalawang gata niya muna. Yan. Ilagay. Tapos, ilagay na rin yung serai or lemongrass. Ganyan. At saka yung sili. So, hayaan lang na kumulo yan. Takluban mo muna. Yan. At hayaan kumulo.
Na. So, lalagay ko na yung second gata. Ayan siya. Yung first gata pala. Ayan. Ayan, magiging sabaw niya. Ayan. Okay na. Ayan na siya, guys. Yung gata. Timplahan na natin ng Knorr cubes. Chicken Knorr cubes. Knorr cubes. Salt. Of course, lalagyan ng salt.
Black pepper. Black pepper na durog. Dinurog ko pa kasi buo siya. Lagyan na natin yung black pepper. Hintayin lang natin kumulo. Kukulo siya. Hintayin natin kumulo ng kumulo. Hintayin natin kumulo siya na hanggang sa magmantika. Ganyan magiging kulay. Ang bango. Ang bango ng niyog na sinunog. Super. Ayan siya, guys. Yan, takpan natin at hintayin natin maluto.
Okay guys, eto na. Eto na yung ginataang manok. Naging ganito na. Slowly fire mo lang siya hanggang sa lumabas yung oily talaga niya galing sa coconut. Dun sa gata na nilagay ko. Ayan na siya, ready to eat. At naamoy mo buong bahay ang bango-bango. Thank you guys!